Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Isang magandang araw po sa ating lahat, lalong lalo na sa lahat ng ating mga mamamayang Pilipino dito sa ating bansa. Wow na wow, sana all lahat ng lugar ay may ganito. Sino-sino nga ba ang mga maswerteng nakakuha nito? Ayon sa page ng Navoteño Ako, ay nasa nine hundred forty na Navoteño solo parents ang nakatanggap ng kanilang monthly cash subsidy sa first quarter ng twenty twenty-five. Para makatanggap ng one thousand pesos kada buwan, kailangan ang solo parents ay may valid solo parent I D mula sa C S W D O o kumikita ng minimum o below minimum wage at hindi nakakatanggap ng iba pang cash assistance or subsidy mula sa pamahalaang nasyonal tulad ng four Ps. Kung hindi pa nakarehistradong solo parent o kailangang mag-renew ng solo parent I D, makipag-ugnayan lamang sa City Social Welfare and Development Office sa second floor ng Navotas City Hall Annex. Sa Navotas City Hall Annex.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!